Epoxy na yung lalagay namin. Ilagay namin dito, palitan namin yung ginamit lang wood glue. Tignan natin kung masisira ba ito. <laughs> Ha? Ayan. Epoxy na yan. Hindi na yan wood glue. Ayan, grabe yung inano namin dito guys, oh. Kasi ito ang luma ng pintuan. Yan guys, katapos lang namin maglagay ng epoxy. Hintayin lang namin itong matuyo. At kikinisa namin to. Ayos. Ayan. Hintayin lang namin itong matuyo mga guys. Yan, parang pulido, pulido. Yan guys, ka naman nagpanday. Hintayin lang namin itong matuyo guys. Update ko lang kayo mamaya. Yan. Yan siya mga gulok. Yan, ayos na namin. Kaya ang may-ari na lang daw magpipintura. Ayan. Yan yung update ko guys. Tapos na. Matibay na siya ulit. Ayan yung binatak namin. Ayan. Tapos, yung may-ari na lang daw yung magpipintura nito. Thank you.